Good morning mga ka-idol. Good morning sa lahat na mga una-una sa lahat kay Papa God. Good morning kay Papa God. Sa lahat ng mga pasalamat tayo sa Panginoon. Binigyan tayo natin ng bagong araw, bagong umaga, bagong pang kalakasan ng katawan. Thank you po. For saka good morning sa lahat ng mga followers natin yan, subscriber. Sa lahat sa mga nag-subscribe sa kaya dito ako ngayon, bumili ng mga gamit na naman sa ano, gamit sa clinic. May popsicle, saka ballpen, saka ano. Uh, saan mo ko mga ka-idol. Good morning, good morning sa tanang mga Bisaya natin, mga kababayan natin sa Bisaya at sa Mindanao. Dito ako sa ano, Pinagbuhatan. Bumili ng mga gamit sa suki ko rin tindahan.
Ikaw na nga sumulat, pare ko, maganda ang permanent mo kaysa sa akin.
Ha? Sige, sulatan mo na yan.
two twenty.
two twenty ang bond paper.
Ang bond paper. Oo.
Ah, two twenty,
Oo. Roller, isa lang, twelve.
twelve,
Oo. Ah, popsicle stick, fifty. Dalawa.
fifty.
Oo.
Tapos itong ballpen fifty.
fifty. Oo.
Okay.
one hundred,
Total nito three
three hundred, three thirty-two.
three thirty-two. Ah, total three thirty-two.
Oo.
Okay. Ah. Yan mga ka-idol, ito lang nabayaran natin. Ay, paayos pa ko ng ano, electric fan. May sira yung electric fan. Mainit doon sa kwarto ko. Pinayos na ng electric fan. Hindi ko mga alam kung magkano bayad doon.
Kamay.
Kunin ko pa.
Ito.
three thirty-two, three thirty-five, three forty,
Hmm. Hmm.
three fifty,
Ah. three fifty.
four hundred, five hundred, five hundred.
Ah. Ah. Eh.
Kasi Mike yan. Ilan? Tatlo lang.
Thank you kuya. Ito mga ka-idol. Suklian na kuya. Ah, kunin natin ano, electric fan. Nagpaayos pa ko ng electric fan eh. Nasira yung electric fan. Eh kuya.
Ah, salamat ha.
Sige, thank you. Kunin ko lang yung electric fan dito. Ah. Oh, tapos na kuya. Um, pwede ka no, yung pang sa lock dito ba? Wala, sira yung lock ito, pati dito oh. Dalawa oh. Ano ba nang anong electric fan mga kaidol, ah, sira ay. Yan yung mga kaidol, ito gamit dito. Madaming mga pwede dito magpaayos. Yan, sira eh. Ah, pauwi na tayo mga kaidol, ito na lang. Ano ni? Pwede makakuha ng resibo, baka hanapin ako ng resibo ito. Hanap, hanapin na yung resibo. Yan mga kaidol. Mahal na palang bayad niyan. Mahal ang bayad bayad mga kan. Wala na silang mga bago. Dami mga Kano lahat? four four forty. Grabe, electric pan ay. Mahal na pala magpaayos. Okay, thank you. Ay, uwi na tayo mga idol. Mahal na bayad sa ano. Ayos sa electric pan. Sa uh, four, four forty. Ay, nagawas na mga estudyante. Uwi na. Ano oras na pala? Alas dose. Mga ka-idol, pasensya na kayo kung maingay dito. Ah, hirap mga daan. Marami mga estudyante eh. Ah, thank you pala sa mga nag-subscribe sa akin, yung mga bagong followers. Ayaw kalimot pag like mga ka-idol. Saka i-click ang notification bell, Junior Rosler T V. Yan ang pangalan ng channel mga ka-idol. Thank you po. Yan, naglalakad lang tayo. Kasi init ang panahon. Kaya bigat ng dala ko mga ka-idol. Bigat-bigat na. Init. Ah, alas onse na yata ngayon mga ka-idol. Tanghali. eleven o alas dose. Kanina pa ko napaayos ng electric pa. Tagal. Mahal naman pala magpaayos ha. four fifty. Pinalitan kasi ng ano yung makina niya. Kaya mahal. Pinalitan ng makina.
Kaya mahal ang bayad mga idol. Sama tayo sa mga estudyante naglalakad. Eh, ah, hanap ako nila kasi tagal-tagal ako doon eh. Kanina pa ako doon nag nag-abang sa ayos ang electric fan. Pauwi na ako mga idol. Kapit na maabot. Oh. Pasensya naman kayo mga idol. Kahapon di ko naka vlog kahapon. Busy. Busy sa uh, trabaho. Paglilinis. Labat. Busy ako kahapon. Sobrang busy. Kaya malapit na ako sa ano. Malapit ako sa clinic mga ka-idol. Uh, ingat na kayo dyan. Hanggang dito na lang yung yung vlog natin. Hanggang dito na lang. Kasi bawal mag-vlog sa loob. Okay. Hirapan ako mag-agi-agi nito. Ah, wait lang. Eh. Grabe, mahal ng paayos ng electric fan. Luwatan ako. Ah. Dito. Piso. Oo, oh, andyan. Pati yung resibo sa ano, electric fan. Mahal mo pa four fifty, four forty. Sira yung motor. Ha? Tama rin supply. Hindi na, hindi na taban yung twenty ko dyan, wala. Ha? Okay, bye-bye na mga idol. Bye-bye.